Maayong buntag sa inyo, mga idol. For today's vlog, mga idol, luto ko og pansit, mga idol. Simpleng pansit lang to, mga idol. Yan. Kaya sa nako og mantika ning ako karahay, mga idol. Ni ang pansit, mga idol. Tapos mo ning karne na akong ihalo, mga idol. Yan ako liver, atay, tapos kaning sayan. Nagko sayan, mga idol. Init ang mantika, ako nang ibutang ng bawang at saka onions. O, diba? Init na dito, mga idol. O, diba? Dali ra kayo siya mag golden brown, mga idol, ang ato ang bawang at onions. Karon, mga idol, ibutang ko na ning karne. Kay nag golden brown na ang ato ang kuan, mga idol. Ah, diba? Tapos ako lang ning kuan siya, mga idol, na mag golden brown siya. Una na ako ibutang ito nga ato ang atay. Mga idol. Karon, ibutang na nako ning atay. Wala na ito atay, mga idol, para lami kaayo ang ato ang pansit. Kuan, atay na sa baboy. O na na. Luto na siya, mga idol. Butang na nako ni hipon, mga idol. Nahugasan ko na ni, mga idol. Ito kayong hipon, mga idol. Wala na nako dito nga, mga idol. Ana na na siya, mga nindot ng dagko. Itimplahan nato, mga idol. Maglagog toyo gamay, mga idol. Pero ana na toyo kanina. Dumatan lang nato. Tapos powder paminta. Ito na nato, bitchin, mga idol. Diba? Ano mga idol? Ano nato niya itong cabbage. Hindi ko ba ni diri, mga idol? Ah. Oh, halo na siya, mga idol. Pansa na ito kadali, mga idol. Ito isa ba, mga idol? Ito ang gulay. Kaya ang pansit nato, mga idol, dali ra kay nilutoon. Tukop na to ang gulay, mga idol. Karon naman, pansit pa pamahaw na mo, mga idol. Oh. Mga idol, ang gulay. Ako na ning ibutang ang pansit, mga idol. Oh. Di ba? Na siya kadali magluto og pansit, mga idol. Wala na ni siya kuan, mga idol. Wala na ako ibutangan og carrots.
Mikos-mikos halo ng pansit mga idol, oh. Tama rin sa mga idol dahil tulo ra man mi kabuok mga idol. Ano mga idol, oh. Medyo kuan lang ako ang pansit ngayon mga idol ah. Dahil nadaghan na sa tubig. Medyo basa-basa siya pero okay na mga idol. Lami ano ni. Daghan ra ang butang na tubig mga idol. Pero okay na ni mga idol kay lami ning inani na pagkaluto ng pansit mga idol. Anang dili kay siya uga kay mga idol. Oh, ay lami. Luto na. Ana mga idol, na ang ako ang pansit. Dire ra ko to batong video mga idol. Daghan kayong salamat sa inyong tanan.